Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, korona na kaya tayo sa susunod na taon dito sa Miss Grand International? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, ayun nga. Grabe, no? Talaga naman may hangover pa si Mr. Nawat sa mga nangyaring homecoming dito kay CJ Opiaza dito sa Miss Grand International. Talaga naman sulit na sulit ang pagpunta ni Mr. Nawat dito sa Pilipinas. At talaga naman nakita natin kung gaano siya kasaya. Yung alam mo yun, pati yung kaluluwa niya, talagang tuwan-tuwa sa pa-welcome talaga sa kanya. So, kung ikukumpara mo nung nakaraang taon na talagang halos isumpa na <laughs> natin si Mr. Nawat, pero this year talaga naman sobrang in-embrace talaga siya ng Filipino people. Lalo na ngayon may mga pinagdadaanan siyang sitwasyon na, alam mo yun, yung mga national director niya mula sa ibang bansa katulad ng Indonesia, Vietnam, Myanmar, Cambodia, di ba? Na talaga namang alam mo yun na parang halos lumayo sa kanya ng bonggang-bongga dahil sa paglapit niya nga dito sa Pilipinas. Pero kasi syempre hindi din naman natin talaga maitatanggi na ang ating naging pambato ngayong taon na to ay talaga namang hindi lang pang first runner-up kundi talaga pang golden crown. Pero ang banat nga dito ni Mr. Nawat, sana daw sa susunod na taon ay magkaroon ng matinding preparasyon ang ating kandidata. Hindi daw dahil sa preparasyon na paanong gagawin niya, walking or something. Kumbaga para makahakot o makakuha ng, alam mo yon, ng pagiging popularity. So, ito na nga, halos ilatag na ni Mr. Nawat kung ano ang gusto niya. Una, kasing katulad daw ni CJ Opiaza yung caliber, yung attitude, o, di ba? Lahat, ayun na. Pangalawa, as long as possible, gusto niya talaga yung popularity ng kandidata. So, paano ba ano to mag-i-increase. So, ando doon na sana daw makabisita din daw sa Miss Grand Vietnam, sa Miss Grand Indonesia, sa Miss Grand Thailand, dahil ito daw yung way para mas makilala daw yung pambato natin. Alam nyo, sa totoo lang, totoo nga naman, no? Kay CJ Opiaza, imagine ninyo, parang walang preparasyon, pero grabe ang ingay na ginawa. Pero kung meron siyang preparasyon, eh, mas bongga pa. Pero pangako naman ni Mr. Arnold, di ba, na ang Miss Grand Philippines ngayong taon na to ay mas haagaan nila ng bonggang-bongga. Eh, sana naman, di ba? Para alam mo yun, yung kandidata talaga natin ay maibigay niya yung kanyang best preparasyon. Sa madaling salita, trabahuhin nila ang korona ng Miss Grand International. Hindi lang yung maganda lang yung kandidata nila, hindi lang yung may styling. Kailangan alamin nila kung ano ba talaga ang gusto ng Miss Grand. Andiyan dyan na dapat may popularity. So, dapat gawin ng kandidata yung kahit naman kasi sino ang pwedeng manalo dyan eh. Eh, dapat gumawa ng action. Pero dapat may suporta din ng national director. Ganon. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Medyo mahirap, pero sabi ng gano'n, dapat lahat ng bagay ay pinagtatrabahuhan ng bonggang-bongga. And I hope na sana magawa yun ng Miss Grand Philippines ngayong taon na to. So, marami tayong mga kandidata na aspirant, di ba? Nandiyan nga sinasabi nung iba, nako, gusto ko si Michelle Dee. Nako, kung si Michelle dito, I think ang laki ng chance natin makuha ang corona. Andiyan din si Liana Aduana. Pero syempre, mas gusto ko pa rin na sana makakita ang Miss Grand Philippines ng, alam mo yun, ng kandidata talaga na papalo at kayang manalo. So, sana trabahuhin to ng Miss Grand Philippines. Kasi sa totoo lang, nakasalalay pa rin ang lahat ng ikakapanalo natin sa Miss Grand dito sa national director natin. Pero kung wala namang ginagawa yung national director natin, edi wala din, <laughs> di ba? So, yun. So, aminin natin yun. Hindi natin pwede iasa lang sa kandidata. Dapat ang national director natin sa Pilipinas ang nagtatrabaho na kung ano ba yung mga dapat gawin. Dapat yung mga national director na to, hindi sila yung tatamad-tamad. Dapat meron talaga silang ginagawa. Advocacy, katulad sa Miss Universe, advocacy, eksena, ganap. Hindi yung parang naputungan ka ng corona, bahala ka na, i-prepared mo yung sarili mo sa laban mo sa Miss Grand. Dapat walang ganon. Kasi katulad niyan, si Mr. Nawat, nagdi-demand siya. Oh, gusto ko popular yung girl. So, paano ba magiging popular yung girl? So, dapat may mga eksena silang ginagawa. At yun ay tatrabahuhin ng kandidata sa Pilipinas at saka ng organization.
Dapat silang dalawa. Kasi ang goal kasi dyan, makuha yung Golden Crown. Kaya tayo nagiging first runner-up lang kasi wala tayong ginagawa talaga ng bonggang-bongga na, alam mo yun, na ikatutuwa ng organization mismo ng international pageant, di ba? Tapos ang ending, cooking show sila. <laughs> Charot. So, yan. So, hindi lang kasi syempre, ito ay yung caliber, hindi lang yung beauty, dapat talaga makita sa kanya yung paano niya pinopromote talaga yung Miss Grand bilang kandidata. At hindi lang to sa Miss Grand, sa lahat ng pageant, sana ganon. Halimbawa, kung Miss World, o dapat pagpaka Miss World ka, dapat may mga charity ka, dapat may nakikita sa iyo na ginagawa mo. Yung, kasi lalo na yung Miss World, Beauty with a Purpose, dapat may purpose ka kung bakit ka nandiyan dyan. Hindi yung, ay, maganda si Krishnah Gravidez, mananalo na to. No, hindi. Dapat magtrabaho kasi yung beauty, subjective yan eh. So, lahat naman ng kandidata eh magaganda. So, nandoon yon sa ano ba yung laman, di ba? So, yun. Sana matuto tayo doon. Tingnan mo yung kay ano, Mr. Ano to, Mr. World, oh. Di ba? Parang nakakapanghinayang ang gwapo ng kandidata natin, ang kandidato natin doon. Tapos parang hindi tayo umabot doon sa top 5. Eh paano naman kasi sa haba-haba ng duration <laughs> ni Kurt dito sa Miss World Philippines, eh wala naman silang ginagawa na, alam mo yon, parang ikatutuwa ng organization nila na para makuha sila doon sa gusto ng organization. So yun. So dapat talaga tinatrabaho. At lalo na yan, nagdi-demand. So si Mr. Nawat, I think ha, halos ilatag niya na lahat para sa atin. Actually, walang problema kay Mr. Nawat eh. Kasi halos ibigay niya na yung key. Ibigay niya na yung ano, siguro naman napanood na natin yon. So, dapat yung organization, yun talaga yung trabahuhin. So, in fairness naman sa atin, sa mga Pilipino, yung suporta na binigay natin kay Mr. Nawat talagang 100% na ikinatuwa talaga ng kaluluwa ni Mr. Nawat. Kung iisipin mo, sobrang happy ni Mr. Nawat hanggang sa post niya nga na I love Philippines. O, di ba? So, nakakatuwang isipin kasi napasaya natin siya at napasaya naman niya tayo. So, ando doon na umabot sila sa Senate yesterday, di ba? Nagpunta pa sila sa Senado. Imagine mo, first runner-up pa lang yan, ha? Pero kung imbitahan tayo at makarating tayo sa Senado, bongga. So, dito, ibig sabihin na talagang iba ang pangalan ng Miss Grand International para dalhin mo sa Senado. Hindi siya basta-basta pageant lang. So doon, naramdaman niya talaga yung pagpapahalaga ng Pilipino sa kanyang pageant. At Aminin natin, sa lahat ng pageant ni Mr. Nawat na ginawa niyang reyna, siguro naman ang Pilipinas pa lang yung nakarating ang Miss Grand International sa Senado. <laughs> Di ba? Na runners-up pa lang yan, di ba? So what if pag title holder yan talagang, oh my gosh, siguro tatumbling na si Mr. Nawat ng bonggang-bongga. So yun, so <laughs> nakakaloka. Kasi iba eh, iba yung ibinigay na homecoming, sobrang yung warm welcome kay CJ Opiaza. So swerte ni Mr. Nawat kay CJ at swerte din naman natin kay CJ. Kasi si CJ napaka good quality queen talaga. Yung nakausap ko to, alam mo sa totoo lang, sobrang simple ni CJ pero ando doon na alam mo yung ramdam mo yung puso niya na walang reklamo, na walang angal, tuloy lang ang buhay, laban lang at ando doon siya, nakafocus siya sa anong gusto niya. Kaya parang feeling ko malayo talaga mararating ni CJ sa buhay. Sa totoo lang, magiging successful to in the future dahil sa kabutihan. Oo. Actually, ako kung ako tatanungin mo, sana sa susunod na mga magiging Miss Grand Philippines natin, itong si Mr. Arnold, kuhanin niyang trainer itong si CJ dahil si CJ ang standard ng pagiging isang Miss Grand International. So, in fairness din naman kila Samantha Bernardo, ganun din, di ba? So, kung iisipin mo, at saka siyempre Nicole Cordobes. Pero, iba si CJ eh. Mas parang, mas bongga at mas iba, iba, iba ngayon si CJ. Parang talagang kulang na lang winner. Sabi nga ni Mr. Nawat, kung etong Miss Grand Philippines, kung matagal-tagal sana tong nakoronahan, I think winner talaga ang Pilipinas. Pero syempre, tingnan natin in the future kasi mas kailangan talaga ng Miss Grand yung powerful talaga na kandidata na alam mo yun na siya talaga magdo-dominant sa lahat ng candidates. And I think ang makakagawa niyan siguro yung candidates natin na alam mo yun, na mahal ang Pilipinas. And I think Michelle Dee talaga pwede. Hindi, kasi yung iba sinasabi nila, nako, wala kasi si Michelle Dee sa standard of beauty ng Miss Grand. I don't think so. Yung quality ni Michelle Dee ang masasabi ko na pwede mong sabihin na Miss Grand winner. Oo. Kasi bukod doon sa popularity, bukod doon sa alam ni Michelle Dee yung galawan, I think it's Michelle Dee talaga. I hope na sumali si Michelle Dee kaya nananawagan na ako sa'yo, girl, go na. O, di ba? So, yun. Hindi ko alam. Kasi parang yung quality kasi, sabi ng gano'n ako, si Michelle Dee sobrang alta, may ano na parang hindi po pwede sa Miss Grand International kasi pagbebentahin lang. Ano ba? Ang Miss Universe nga eh, nagbebenta din sila ng mga bag, ng mga ano sa mga queens nila. At ang Miss Universe, ganun din, katulad din ng Miss Grand. And I think, Ano, iba ang magiging quality kung si Michelle ang mananalo, di ba? So yun, so si Michelle Dee game naman niya sa lahat ng bagay eh. Nakita naman natin. Ano doon na, yes, standard, I think kung ile-level mo kay CJ Opiaza ay talagang siya yung makakahit ng standard na sinasabi or malalagpasan pa niya. So yun, I think it's okay and good. So tingnan natin kung magjo-join si Michelle Dee. So yun, so ako para sa akin, ang Miss Grand International ay talagang looking forward na rin para sa ating bansa na magbigay tayo ng quality girl na alam mo yun na pwedeng ipanalo talaga ang Miss Grand. And I think nandoon na tayo sa momentong konting-konting kembot na lang, winner na talaga, di ba? So abangan natin yan next year. And then sa mga nagtatanong naman na tingin ba natin na dapat ba talaga na nasa top 3 na ng beauty pageant ang Miss Grand? I think yes, oo. Kasi iba talaga yung ano na, yung Miss Grand na ibinibigay niyang quality ng production, everything. Kumbaga sa production, talagang hindi natin madideny, number 1 na ang Miss Grand eh. Pero syempre, kailangan pa rin ni Mr. Nawat na, alam mo yon, mas palalimin, unti-unti papunta na siya doon sa momentong yon. So, lalo na pag napanalo niya ang Pilipinas. So, sa ngayon, nakakatuwa kasi nag-post si Mr. Nawat na I love Philippines. So, nakakatuwa kasi I think he's a very satisfied doon sa nakuha niyang treatment nung pumunta siya dito nung nakaraang araw. And then, sobra sigurong happy siya doon sa ipinakitang warm welcome ng mga Pilipino sa kanya. And then, nakakatuwa si Mr. Nawat kasi he's a very humble. Nakuha niya yung love ng Philippines uli. And then, I hope na sana sa susunod na taon, hindi mag-away-away. Ako naman, yung support ko naman sa Miss Grand, nandoon naman 100% talaga. Walang halong etchos. Mula nung simula hanggang ngayon, alam ninyo yan. Halos awayin na ninyo ako dahil sa Miss Grand. Kasi naniniwala naman ako doon sa pageant nila and kita ng dalawang mata ko at nasaksihan ko kung ano ang meron sa pageant na to at masasabi ko talaga na bongga siya. Sobrang bongga, <laughs> ganon. At sa ngayon, sa mga pageant kasi na pinapanood ko, unti-unti yung Miss Universe, nawawala na yung ganong kabonggang ano nila, eh, di ba? Hindi na sila makapagbigay ng ganong kabonggang production. Talaga yung Miss Universe, masasabi mo na lang kasi Miss Universe siya. Kumbaga, iconic na siya. Ganon din yung Miss International, ganon din yung Miss Earth.
At ganun din yung ibang pageant. So, ang Miss Grand, iba yung hinahatid ng Miss Grand. At aminin natin, iba yung pageant nila. Bongga talaga, di ba? So, yan. And I hope na sana magtuloy-tuloy ang relationship ng Pilipinas at ng Miss Grand na maganda. And tignan natin sa susunod na taon kung sa atin na nga ba ang Golden Crown. So, abangan natin yan. Depende kung sino yung kokoronahan. So, guys, ayun, sana alam din ninyo kung ano yung quality na hinahanap ni Mr. Nawat. Hindi lang maganda, kundi caliber plus nandoon na as long as possible na yung popularity ng kandidata ay dapat nandoon. Kasi yun yung gusto niya eh. So, dapat ganun yung ibinibigay natin. So, guys, tingin ninyo sino ba ang dapat natin ipadala sa susunod na taon. So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yan. So, nakakaloka, no? Tumbling si Mr. Nawat sa suporta na ibinigay ng Pilipinas. So, happy, happy, win-win situation. Aha, ganon. So, kayo guys, so chika ninyo below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganoon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Sawadee krap.